Yo, what is up mga idol? Isang maginaw na gabi na naman po sa ating lahat. Ayan. Ayun, nasa kalsada pa rin tayo. Gagala-gala-gala-gala. Ganito na naman yung buhay namin bilang rider. Paikot-ikot sa Tuguegarao. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, shout out ko po pala sa Silicon Valley Robinson's Branch. Sa mga naghahanap po ng cellphone or any gadgets, pwede puntahan yung uh, Silicon Valley. Uh, located dito sa may Robinson's Place, Tuguegarao City, mga idol. Ayan. Kung uh, mahilig ka ng gadgets, cameras, at uh, gusto mong uh, mag-installment, marami pa silang branches dito sa Tuguegarao. Pero uh, kung gusto nyong uh, konting uh, maraming mapapasyalan pa, pwede nyo silang bisitahin dyan sa Robinson's Place, Tuguegarao City, ang Silicon Valley. Ayan. Marami pong gadgets dyan. Kompleto po ng gadgets at uh, cellphone accessories, laptops. Ayan, shout out po sa may-ari ng Silicon Valley, mga lods. Baka naman po, sir and ma'am. Oy, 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 nangangampanya na. Kasalukuyan na nga pala yung campaign period ng ating mga S K chairman, S K kagawad, at uh, kapitan. Ayan, barangay kagawad. Naku po, naku po. May mga kilala tayong uh, kung uh, na-experience nyo yung mga kagawad dyan. Ayan, shout out sa inyo lahat mga kagawad dyan. Alam nyo yung sarili ninyo. Yung mga ngumingiti na lang kapag eleksyon. Ayan, bato-bato sa langit ang tamaan, wag magalit. Ayan, yung mga kapitan dyan. Yung parang mata. Corrupt ng corrupt. Ayan, magbago na kayo mga idol. Ayan, at sa mga yung mga kapitan natin dyan, kapag natalo kayo, Diyos ko po, sisihin nyo yung tagalista. May mga tagalista dyan ng ayuda, namimili. Namimili daw. At totoo naman po. Ayan. Sana wag pong ganon, maging transparent po kayo. At uh, sa mga S K chairman naman dyan, ayan, baka naman po yung project nyo, N MAX.
Sana project nyo yung uh, para sa barangay. At sana yung mga pangako na binibitawan po ninyo ngayon ay hindi mapako. Ari nga ergo balatong, ari nga drawing sa mga nakaraang uh, uh, alam nyo na, hindi lahat, hindi lahat, hindi lahat. At uh, may mga ilan-ilan pong uh, konsehal dyan. Kapag uh, malapit na yung eleksyon tulad ngayon, Diyos ko po. Ayan, shout out sa lahat ng uh, tatakbo ngayon. Sana tumakbo kayo para sa pagbabago ng barangay. Huwag kayong tumakbo para sa personal interest. Ayan, sana maging maayos yung mga barangay officials natin ngayon sa lahat ng panig ng Pilipinas. Ayan, sana yung goal po natin maging uh, maayos. Mga mahahalal po na barangay officials. Ayan, mga S K chairman, S K kagawad. Sana po kayo po yung magsilbing kapaki-pakinabang po ng barangay. At sana po wag po kayo yung mismong makinabang sa barangay. Ayan. Sila yung uh, may mga konsehal na nagpapatunay na family first talaga. Hashtag family first mga idol. Inuuna yung pamilya bago ang kanilang mga kabarangay. Ayan. So, grabe, di ba? Grabe sila. Okay naman yun kasi, di ba, model sila, public figure, public, uh, ano ba yan, model. Ayan. Family first talaga, family first. Totoo naman, family first. Mga ganyang konsehal, kapag may ayuda, family first. Family muna, bago barangay. Ayan, may mga ganyan. May mga kilala tayong ganyan. <laughs> Ayan, last campaign kahapon. Siguradong kinakabahan na yung mga candidates dyan. Yung mga barangay officials natin dyan na nag-run. At uh, good luck na lang po sa lahat ng uh, candidates. Ayan, sana iboto ng mga tao yung nararapat na iluklok sa serbisyo. Huwag yung uh, kumakana ng kaban ng bawat barangay. Hindi patas sa publiko, hindi patas sa mga kabarangay. Ayan, sana vote wisely mga idol, vote wisely. Piliin nyo yung uh, nakakatulong. Piliin nyo yung kayang uh, magserbisyo para sa barangay. Ayan. And uh, good luck ulit, good luck ulit sa mga candidates.